Good morning, guys! Happy, ano nga yun? July 10? 10 ba ngayon? Or 9? Hindi ko na alam. May pasok kami! <laughs> Mag-ready na kami.
School.
Papuntang school. <laughs> Papasok na tayo na. Pasok na kami, guys. Magre-ready na kami. Pinaliguan ko na to. Nakaligo na rin ako. I mean, naka-half bath na. So, ito naman. Ang oras na ngayon ay 7:20. So, 8 a.m. ang kanilang pasok today. Kala ko nga walang pasok eh. Pero, mamaya na lang yun. Kwento ko na lang. So, mag-ready muna kami, guys. Kukunin ko lang yung uniform niya, guys. At mag-uniform na iyan.
Hi guys. Go back to guys. Mommy, Daddy,
Halika na dito.
go.
Kami. Dugod na. Dito ka sa akin.
Hi guys.
Hindi ka mag-hi, guys.
School.
Papasok daw siya sa school. Ang makulit na estudyante. Makulit ka, di ba?
Uh-huh.
Yeah. <laughs> Wala namang ka, ano-ano.
Wait, I see.
Hmm? See? Si teacher? Andun sa, ano, sa school.
Huh?
Patingin.
Huh?
Ba't parang paano ng paluwag ng paluwag tong uniform mo? Kada laba ata lumuluwag to. <laughs>
School.
Okay. Ipitan niya man siya sa iyong mga ipit.
Hi.
No, later na yung ano, socks mo.
Stop.
Later, get the chair.
No!
Hi guys, ganito kami araw-araw. Diyos ko, kung hindi nagbabarugan.
Someone. Mayday, mayday, school.
Oh, sit down. Ang ipit mo ngayon ay, ito, maganda to eh.
First day of school mo ba? Hindi naman ah.
I'm at the school.
Okay.
Sisi? Sabi?
Sabi? Nawawala na naman kasi isang suklay na green. Yung pang suklay mo talaga. Ay, nako. Sana naman napadpad na lugar yun. Hirap na. <laughs> Laki to. Ba yan?
Huh? Huh?
Kung may naririnig kayo guys sa background, si JJ yun. Nanonood siya ng JJ. Siya ng Cocomelon. Cocomelon ba yan?
Yes. I think the day was ready, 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 school. Ibisa
Pizza?
Look.
What's that?
Ibisa.
Pizza.
What's that?
Huwag mo nang galawin, be.
Wow.
Magulo pa eh.
Mamma mia.
Mamma mia!
Mia.
Familia! Tingin ka? Wow! Perfect. Oh, wait lang, maglagay tayo ng ganito ah.
Oh, ready? Wait.
This one. Diba you want this?
Yeah. Oh.
Yellow.
Yeah.
Wag ah. Asan yung iba nito, be? Violet. Later na yung socks. Wait lang. Aga pa.
Why?
Oh, come here. Dito, tingin sa akin. Come here. Ano ba? Kahirap naman ipitan mo ah.
School.
Yes. Kamagulo.
Oh.
Ito magulo. <laughs> Arte ka. For our familia. Wait lang. Next.
Ow.
Oh.
Oh.
Sakit. <laughs> Ikaw wala namang nangyayari. Sakit. Akin na, halika dito. Oh.
Huh? Oh.
Oh, tayo na doon. Tayo na sa guys. Uy, dito ka. Lapit mo eh. Hi guys, I'm ready. Si Mami naman.
What is this? This?
Yes. Ako naman guys, grabe.
Oh, yeah.
Ready na siya guys. Hinihintay lang namin yung oras.
Everybody go.
Hinihintay lang namin yung oras sa sobrang aga pa. Mamaya, unang-una na naman kami doon, sarado pa yung school.
Come on, let's go. This is.
Yes, punta kaming school. Siya naglagay ng socks niya, guys. Saan yung socks mo, be? Wow. <laughs> Ayan, siya naglagay niyan. Galing, no? Nakita pa yung ano, cycling. Ay, kita yung panty? Ah, oh. <laughs> 7:40, mga siguro 7:50 kami alis. Kasi sobrang lapit lang talaga. Nilalakad lang namin siguro mga 5 minutes. Kaya sobrang aga pa. And umuulan. Grabe. Napakaanong pag umuulan. Hassle. May mga bit-bit pa naman ako. Hi guys. Kakauwi lang namin galing school. And dali-dali ako nagsaing kasi anong oras na. And magluluto pa ako ng lunch. Ang lunch namin ngayon ay Bicol Express na walang sili. Ay, may sili naman. Isang piraso. Pero ang gagamitin namin ay beans. Ito. Yan, beans. Ano pa ba? Ginger. Yan. Nakaloka. Sobrang init. Ang ulan siguro ng sobrang lakas mamaya. Gagayatin ko muna itong beans na ito. Gagayatin ko siya ng maliliit. Pero, tatanggalin ko muna yan, oh, yung ganyan niya. Ay, naku, sobrang trabaho nito. Bakit ito pa yung napiling ulam? Charay. Ang trabaho nito eh. Tapos mamaya yan sa Ellie, sabihin niya, "Mami, eat rice." Kahit di pa luto. Hindi ko pa nagayat yung ano, yung karne. Perfect. Dapat pala kanina ko pa ito niluto at ginawa. Ay, naku. Gayatin ko lang to guys ha. Wait lang.
Ayan na guys, nagayat ko na ng ganyang kaliliit. Yan. Tapos ngayon, hihiwain ko naman yung karne. Diba? Kaloka na to. So, tapusin ko lang muna to guys, ha? Kasi ang hirap, day. Hiwain ko lang yung karne. Tapos magluluto na tayo. Sasama ko na kayo sa pagluluto para matuto kayo. Tsare! Okay. Maghiwa lang ako karne. So, na-ready ko na guys yung bawang, sibuyas. Ala, baliktad. Sibuyas, bawang, tsaka yung ginger. And, sinasangkutsa ko na ang pork. So, yun. <sighs> Kapoy agad. Ayan na guys, sinasangkutsa ko na tong pork natin. Ay, wala namang talsik. Then, ilalagay ko na tong sibuyas. Ito, sibuyas. Aray! Susunod ko na rin yung bawang. Then, halu-haluin. Tapos, sunod na rin agad natin to guys, oh, yung luya. Ang tanggal lansa. Diba? Bongga. Dagdagan ko pa ng konting mantika kasi nawalang mantika niya, ve. Okay. Okay. Tapos, halu-haluin lang. Hintayin lang natin na maluto yung bawang, sibuyas at saka yung ginger. Yan. Pag ganyan na siya guys, pwede nang ilagay ito ang ating fresh gata from Coco Mama. Charet. Sponsor. Hinaan lang guys yung ano, yung apoy para hindi masunog yung ating gata. Tapos papakuluan lang natin yan konti. Tapos lalagyan ko na rin ng pork cubes para dagdag lasa.
Sweet dreams from day one. Achieve! With AQ Dry. My belly button.
Takpan ko lang guys. Saglit lang yan. Ayan guys, pag ganyan na siya, pwede nang ilagay itong beans. Ay! May mga hindi pa pala ako nakuha. Wait lang.
Ayan. Papalambutin lang yun, guys. Tikman ko nga daw saglit. Uy, masarap na siya ha. In fairness. First time ko magluluto nito, guys. At masarap naman siya. Lagyan natin ng paminta. Konti. Masyadong maano kasi itong paminta namin, maanghang. So, konti lang. Okay. Tapos, haluin. Tapos, takpan ulit. Hintayin lang natin lumambot tong beans. Ayan guys, okay na siya. And lalagay lang ako ng ganito, sili. Hindi ko siya tinadtad na parang ganun sa beans. Kasi kakain si Ellie, diba? So, wala, lahat ba to? Mamaya na lang yung iba. Kasi si Ellie kakain. Ba, masyado siyang maanghangan. Kawawa naman. So, okay na yan guys. Konting kulo na lang yan. And go na go na yan. And ang sarap niya. Grabe. Kakain na si Ellie guys. Kakain ka na, be? Ellie? Kain ka na? Oh, kakain na siyang rice. Magaling to kumain, di ba? Very good to eh. Pakainin ko lang siya guys ha. Wait lang. Hi guys! Kakatapos ko lang maligo and ako ay maghahain na. Oopsie! Kain na ako guys at nagugutom na ako. Malapit nang dumating yung asawa ko. Wait lang, maghahain lang me. May ano na kasi. Inanuhan ko si Ellie, di ba? Itong sili, yung asawa ko lang nakakain yan dahil di rin naman ako masyado sa maanghang kaya dalawa lang din nilagay ko. Pero mamaya kung gusto niya pa, pwede pang ilagay yung isa. Parang masarap to. Diba? Wow, perfect.
Ayan na guys, ang aking ulam. Siyempre, mangga and rice. Hinihintay ko lang ang aking asawa. Hinihintay ko lang siya. Malapit na yun. Baka mga in 10 seconds, nandiyan na siya. Chares! Oh, gutom na gutom yarn. Gutom na ako eh. Hindi kasi kami nagbe-breakfast, kaya gutom na ako. Tagal. Susubo na siguro ako. No? <laughs> Hindi na nahintay. Kain muna ako guys. Bye! See you later! So, hi guys. Hapon na eh. Hindi na ako makatulog. Naisip ko kumain ng tara! Avocado. Avocado to. Galing avocado, no? Bilog, parang mangga. Ingay naman ng aso. Let's see. Wow. Sarap. Paano ba to? Hinalo lang to, di ba? Ah, grabe ang dog. Sarap. Paano ba to? Sarap. So, ito na siya guys. Diba? Sarap. Lalagyan lang to ng gatas. Grabe yung mga aso nagwawala. Kaloka siya. Yan. Lalagyan ko lang ng gatas. Super tagal na naman to ah. Tapos diba nilalagyan ng ice to? Wait nga lang. Ano ba? Lalakihan ko yung butas. Ay. Yan. Ganun pa rin. Perfect.
Tapos ice lang to, di ba? Lalagyan ko pa ba ito ng sugar? Feeling ko hindi na kasi matamis na to eh. Yan, ref ko. Still holding on to everything I said. Okay na to. Baka madisgrasya pa. Ito na guys. Kain tayo. Kain lang ako.
Hey guys, update!
Nakatahi na.
It's 5, ano na ba? 5:20? 5:20. And ihahatid namin si Ellie sa bahay nila kasi mamaya pa daw si daddy niya. Sobrang lakas na naman ng ulan. So, kawawa naman. Kaya hatid na lang namin. May tricycle naman dyan. So, bababa na namin siya ngayon. Kaya nakabihis ang tao ko. Ellie, say bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye! See you tomorrow! <laughs> Yun lang guys. Baba lang kami. Bye!